Umaahon na kami guys, oh. 6% gradient. Grabe na kasi baby. Hindi pa siya nakasagad. Ako sagad na. Yun, oh. Sagad na guys. Grabe ba? Sana all ensayado. Yun, oh, hindi pa siya nakasagad, oh. Time check, alas 8. 4%. Yun po. Yun po. Grabe ba? Tingnan natin yung tsura niya. Ayun. Naka-video ka.
Oh, ano naman?
Ang grabe, ang lakas sa'yo. Hanggang yabang eh.
<laughs> Nabannog ko.
Sobrang bagal ko na nga eh. Shimen Mountain pa pala to. Ayun, Shimen Mountain. Ay, sa mga Shimen overlooking pala, no. Ayun, tumayo pa siya guys. Sige, tuloy mo lang yan.
Ay, mag-comment na naman. Kailangan, nagdadala kapag tumayo ka.
<laughs> Mag-focus ka lang dyan. Dahil mo sinasabi.
Nakapagod tumayo, kaya yung tumatayo.
Ayun guys, natayuan na niya. Yan, tama yan. Dahan-dahan lang. Kalas. Joe.
You know. 5%. 9%. Grabe, ganda dito guys.
Uy, ang ate.
6%. Grabe, walang katapusan.
Ha?
9%, 6%. Shimen Mountain.
Ang kunat.
Hindi na kami nag-uusap guys. You know, 8%, 6%, 9%. Wala na guys, banayad na dito. Banayad 6%. You know. Whew. Grabe.
Dapat talaga nagbabad na lang tayo.
Kaya nga eh.
Oh. Ay, wala na.
Wala na. Wala guys. Hindi niya ako napakalas. Mahinang nilalang.
Sinabayan lang kita.
Hindi mo ako kayang pakalasin, boy.
Sinabayan ko lang, mga idol, kasi
parang gusto ko pa nga bumaba isa pa.
Baka magreklamo na naman siya.
Ay. Wala na guys, banayad na dito eh. Ang sakit ng itlog ko, guys. Yan guys, ito na. Ito na yung pinakang top. Palusong niya, no. Grabe, lakas talaga ni baby na.
Tatintim.
Yung lusong na yun dyan.
Ang aga natin, no?
Oh, alas 8. 8:24. Uy, gago.
Sinabi ko nga mauna ka ng aso eh.
<laughs> Buti hindi ako na, basta dyan ka lang kasi, huwag mong pansinin yung aso. Hindi ka naman inaano eh. Basta diretso ka lang. Kaya nararamdaman ng aso yan eh. Diba? Diretso ka lang kasi. O, tingnan mo, di ba? Wala naman. Muntik pa kitang mabangga dun ah. Hindi ako nakatingin eh. Ayan na guys, ito na yung view deck.
Ano yan, baby, live?
Hindi, video lang.
Gusto ko nga bumaba dyan eh.
Ah, andito na kami. Yeah. Ah, sakit sa kamay.
Mag-live ka na.
Oh.
Live, baby, live.
Naka-video nga ako, mamaya mag-video muna ako. Oh, grabe, ang lakas ni baby, 8 minutes na. Kamusta ang ahon? Basic lang, di na pinagpawisan. Hi, hawa ma.
Hi, hawa.
Okay.
Gusto ko pa nga bumaba dyan, oh.
Dyan, sige, talon ka na.
Tapos uwi na.
<laughs> Ito na siya, guys. This is the award. Hey, ganda. Hey. Diyan may daan din dyan. Matarik din dyan. Banayad na mahaba. Ayun, may butterfly. Fly high, butterfly. Woo! Init. Ang sarap umahon. Ang lakas mo, baby, ah. Kasi Okay, yabang.
Hindi ko pa nga yung tinotoo. Wag! Api kami ta!
<laughs>
Busor!
Ang lastog niya, guys. Ay.
Shimen overlooking, di ba, baby?
Oh. Shimen Mountain overlooking pa rin ah. Di ba? Okay, bye-bye.
Ay, ikaw na mag-live?